Gunggong yata.
Kaso,
Para may sinasabitan eh. Ano?
Parang yan yun.
Sa preno?
Tumutunog.
Para sa preno yung nasayad eh.
yeah, ito yan. Lalo pag mabilis, malakas yan.
Preno kaya yan? Kala ko ba, ano ko nagawa na ni, ano yan?
Yan sa preno.
Hindi, pinaano ko kasi.
Oh? Sa preno yan. Sayad eh.
Sa preno yan. Ayun eh.
Sayad dyan.
Gumagalaw.
Palitan mo ng preno, bago, bili ka na ng bago.
Gumagalaw ito. Tingnan mo dito sa kabila. Ayun o. Kita mo?
Mm.
Ito, tingnan mo to.
Oo, gumagalaw.
Ito.
Oo, gumagalaw nga.
<laughs>
<laughs>
Up.
Pinapalitan ng ganyan, tinetesting muna ng mekaniko kung okay.
Bukas mo, bukas mo.
Hindi na tinesting. Kala ko tetestingin niya kaya hindi ko muna siya ginano. Oh, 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 oh. O baka may ano doon, yung parang
Lakas ng tunog oh.
lakas. Gunggong yata.
Kaso,
Para may sinasabitan eh. Ano?
Parang yan yun.
Sa preno?
Tumutunog.
Para sa preno yung nasayad eh.
yeah, ito yan. Lalo pag mabilis, malakas yan.
Preno kaya yan? Kala ko ba, ano ko nagawa na ni, ano yan?
Yan sa preno.
Hindi, pinaano ko kasi.
Oh? Sa preno yan. Sayad eh.
Sa preno yan. Ayun eh.
Sayad dyan.
Gumagalaw.
Palitan mo ng preno, bago, bili ka na ng bago.
Gumagalaw ito. Tingnan mo dito sa kabila. Ayun o. Kita mo?
Mm.
Ito, tingnan mo to.
Oo, gumagalaw.
Ito.
Oo, gumagalaw nga.
<laughs> Oh, wala na sa line to.
Wala na, pudpud ng preno mo. Bago pa man ang gulong, no?
Kaya malakas yung tunog niya, lalo pag matulin ka, malakas yan. Ano?
Ayan nga yun, yung tumutunog.
Ano? Gumagalaw eh. Diyan yan.
Ang lakas eh.
Pag lumakas na lumakas, ipacheck mo na.
Guys, ito yung ibang sakyan dito na ginagawa namin. Ayan. Ayan. Kasi ito baba transmission to. Ayan, baba transmission to. Ito nga ay may problema. Ayan, baba transmission. Ayan yung transmission. Ayan, bahay ba to? Dito yung garahe. <laughs>
Up.
Lalong umismot yung takbo eh.
Request na.
Kasi saan ako pupunta, yung dating may-ari.
Okay naman, Michael yan. Ha?
Nililinisan.
Hindi niya lang yun.
Asan minsan biyahe mo? Nagpapa-Ortigas ka?
Oo, pabalik-balik na ako dyan eh. Yung nakaraan dyan ako galing ha, papuntang Project 8.
Dami kasi dyan eh. Daming pasaheros dyan. Dyan sa may Ortigas.
Ang dami nga. Nakadalawang balik ako dyan eh.
Mga madaming nag-move it dyan eh.
Pasahero daw. Yung pasahero, masyado malaki. <laughs> Hindi kinaya.
Yung mga yun, yung mga naghahatak ng sasakyan.
Oh.
Yun,
Ano?
Saan sila?
kasamahan mo.
Ano sasakyan?
Mga four wheels.
Sa motor wala.
Wala, sa iba yun. Mga four wheels hinahatak ng mga yun.
Hatak. Nang.
Taas mo nga, Neng.
Ano yun, mga Pinay.
Taas mo.
Siyempre.
Mga ganito, inahatak ng mga yun, kahit kontra.
Wala na oh.
Wala na.
Wala na oh.
Wala na ingay. Dito na sa preno.
Wala na.
Sa preno.
Oh. Oh.
Wala na. Gunggong nagkabit. <laughs> Hindi niya pa tinesting.
Sabi, shock daw.
Oo.
Bago-bago ba yan? Bago?
Bago lang.
Ba't ganun?
Pati shock. Papagsamantalahan pa yung shock mo.
Sabi sa akin, yung shock lang.
Opo. Talaga mga magagawa talaga eh, no?
Pirahan ka pa. <laughs>
Mga gumagawa, hindi mo talaga alam na perfect yung mga yun eh.
750 daw.
No?
Kuya, 750.
Grabe.
750 pa. Puta, wala naman sira.
Oh, bagong-bago pa oh. Sayad eh. Hindi ata na blade.
Hindi. Hindi maganda yung lapat.
Ha?
Hindi maganda yung lapat. Hilihad eh. Parang dito na yung ano. Preno.
Wala na. Sabi ko, kunyari, sige kuya, babalik na lang ako. <laughs> Makulit kasi, tanong ng tanong.
Tapos mahal pa manangil.
Oo.
Paano? Mapipirahan ka eh.
750 daw.
Ito.
Unang-una. Tapos nagtanong ako kay Michael.
750 shock.
200 lang yan. Sabi, 100 nga lang eh, sabi niya.
Hanap ka dahil, abuto dahil ito lumaya.
Bakit?
Babayaran ka na yata. Kapag patingin pa yata sa burador niya.
Yung?
Kaya burador yata patingin. Mamaya yata punta.
Pag yung mga ano kuya, na kinakalawang na, anong panlinis doon?
W40.
May charge pen pala dito eh. Nahirapan pa ako nag ano.
Tingnan mo kung magana pa yan.
Ba't napapagawa ka pa sa iba? Eh, nandiyan naman si Archie.
Hindi ako nagpapagawa sa iba. Yung ano lang, eto lang oh, pinabulot.
Si Archie si Arnel. Si Diet, si Arnel kapag una eh. May resibuhan lang. May resibuhan sa diet eh.
Tinawag ko nung nakaraan, kuya, di umandar eh.
Humingi siya kay Tito Archie niya eh.
Sa Ortigas. Yun pala, nakauwi na.
Ayun oh, ingay oh. Malaki na to oh, butas.
Kaya maingay.
Hindi ba binibridge yan pag ano, nalapat?
Ulit.
Yan. Piston.
Hindi pagbago yung brake pad. Binibleed na.
Bago yung brake pad na yan?
Gamit na rin ito.
Ha?
Parang medyo bago-bago pa eh, makapal pa eh. Maluwag lang talaga to, ayun oh, laki ng clearance oh.
Kaya pala bago.
Kaya maingay, ayun oh. Lumuwang na siya.
Oo, luwag na.
Kaya maingay eh.
Noong di ko pa pinapagawa yung ano niyan, yung gulong niyan, wala namang maingay nung pinagawa ko na, ang ingay na.
Ingay na.
Oo.
Yung iba kasi basta lang may magawa eh. Kahit okay pa, sabihin sira na.
Mahal pa naman yun.
Yung mga gumagawa man, hindi mo talaga sure yan. Mga iba yan, mga pating ano lang.
Eh, gusto na agad galawin yung shock.
Siya daw.
Doon sa ano, Masinag, wala na yung mga galing gumawa doon eh.
Wala naman tama yung shock, gusto galawin.
Doon tayo mga galing dati. May mayamot. Oh, ba't wala na yung mga magaling doon? Baka naglipatan na.
Sa may sumulong?
Hmm.
Nagsulo na yun.
Doon ako nagpagawa eh, sa may magbago mag-overpass eh.
Wala na. Mga matatanda na nandun dati. Mga bata na ngayon.
Ngayon, bata, mga bata.
Bago na yun.
Ay, wala na yun. Mga galing din mga matatanda.
Sabi ko, babata ng mekaniko doon.
Yung mga matatanda. Parang naglipatan na yata.
Yung nagpalit na ito, kuya, bata pa.
Alin?
Yung nagpalit na itong ano niya, gulong.
Yun naman wala nakabit. Sinikot lang to?
Wala yung dating mga gawa doon eh. Mga matatanda.
Sabi niya, ayaw daw matanggal nung ano, yung ganito niya.
Ah.
Yung screw. Yung ano niya, ang tawag dito? Kasi kinakalawang na daw.
Wala. Wala. Wala pa. Wala pa nga.
Ito si Bossing.
Oo, andyan pa. Andyan, wala pa.
Bossing! Bossing, kamusta ang buhay-buhay?
Ito mo, wala pa eh. Pag kinuha mo yan, bubuso sa'yo yan. Yung nakarang kuha ng kuha dyan, hindi mo na pahanap, kinuha lang.
Blinag mo yun, kuya, yung nasiraan ako doon.
Wala. Pangit yung pagka ano ni Christine.
Hindi, pangit yung kuha.
Ayun na.
Ano na?
Dami na, boss.
Preno mo nga. Harap. Up. Bitaw. Preno. Bitaw. Ayun na.